Uy, YouTube! Maligayang pagbabalik sa channel. Para sa video ngayon, mayroon kaming ilang kapanapanabik na balita tungkol sa isa sa iyong mga paboritong celebrity, ang palaging bubbly na Dimples Romana. Hindi na estranghero si Dimples Romana sa mga mahilig sa serye at pelikulang Pinoy. Mula sa kanyang breakout role sa 14 hanggang sa kanyang mga kasalukuyang stints sa hit series tulad ng Viral Scandal, talagang pinatibay ni Dimples ang kanyang lugar sa industriya. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi ito tungkol sa kanyang mga acting chops, tungkol ito sa isang bagong titulo na ibinigay sa kanya kamakailan, tama yan. Ang nag-iisang Dimples Romana ay tinawag kamakailan na Pambansang Kumare o ang Pambansang Kumare. Ngayon, para sa inyo na hindi pamilyar, ang kumare sa kulturang Pilipino ay tumutukoy sa isang matalik na kaibigan o ninang, isang taong palagi mong maaasahan para sa payo, suporta, at, syempre, ilang magagandang makaluma na chismis. Ito ay isang terminong ginamit para sa isang taong kasing relatable ng iyong matalik na kaibigan o miyembro ng pamilya. Kaya ano ang reaksyon ni Dimples sa matamis na pamagat na ito? Sa isang eksklusibong panayam, ibinahagi niya ang kanyang mga saloobin tungkol dito, at hayaan mo akong sabihin sa iyo, ito ay isang nakakabagbag damdaming sandali. Sinabi ni Dimples, at sinipi ko, napakakumbaba at nagpapasalamat ako, lalo na't noon pa man ay gusto kong maging ganoong uri ng tao, isang taong makapagbibigay ng init at ginhawa sa iba. Ang tawaging Pambansang Kumare ay isang karangalan. Sa totoo lang, bumagay yon sa vibe ni Dimples, di ba? Siya ang uri ng celebrity na gusto mong maging kaibigan. Mula sa kanyang mga taos-pusong post sa social media hanggang sa kanyang down-to-earth na personalidad, si Dimples ay naging kumare na kailangan nating lahat, supportive, masaya, at laging handang gawin ang pakiramdam mo sa bahay. At hindi lang ito tungkol sa mga on-screen roles niya. Si Dimples ay isa ring malaking tagapagtaguyod para sa pamilya, pagkakaibigan, at lahat ng bagay na totoo at totoo. Magbabahagi man ito ng mga sandali ng pagiging magulang, ang kanyang pakikipagkaibigan sa iba pang mga celebs, o simpleng pakikipag-chat tungkol sa pang-araw-araw na buhay, nagawa ni Dimples ang isang tunay na koneksyon sa kanyang mga tagasunod. So, why do fans call her the Pambansang Kumare? Well, bukod sa kanyang relatable na katauhan, si Dimples ay isang taong nagpaparamdam sa iyo na nakikipag-usap ka lang sa iyong matalik na kaibigan tuwing nakikita mo siya. Fan ka man ng kanyang pag-arte o mahal mo lang siya, dahil sa pagiging pinakamatamis, si Dimples Romana ay higit pa sa isang artista, isa siyang ikon ng init, pagmamahal, at uri ng pagkakaibigan na kailangan nating lahat sa ating buhay. Kaya, ano sa palagay niyo? Sang-ayon ka ba na karapat-dapat talaga si Dimples sa titulong Pambansang Kumare? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe, at mag-bell para hindi ka makaligtaan ng mas maraming balita at update sa mga celebrity.